Dini po naman tayo sa gate. Oh, yan. Ari po yung ating pasukan na. Oh. Tayo po may puno din dito ng sigarilyas. Oh. Ang dami pong bunga yan. Hindi lang halata yan, no. Yan, puro sigarilyas po yan, no. Yo. Ito, laki na rin. Ari ating ornamental plant, oh. Naay pa, oh. Laki na, oh. Maakyat po pala natin yung iba at yan tayo. Akin pong aakyatin, are. Bakit? Ah, pwede pala kita akyatin sa akin, no. Bakit baka ari katawan na. Hmm. Pwede na palang hatakin. Oh. Hmm.
Mga anong ba yun?
Kabay po. Gusto mo, ikaw ba nagugulay na rin?
Ay.
Ang dami.
Bonan.
Oh, wala, kuha.
Asa siya?
Oh. May kabay po ba kayong puno? Wala.
Wala.
Yan po.
Masarap nga yan.
Pag gusto mo po, bibigyan kita.
Ay, hala, bigyan mo ako mamaya.
Ay, di ngayon na po. Ako'y pa papasok po sa loob.
Ay, ay, hala. Ay, hindi ko abot yan.
Ay, naay po. Ay, ay, hindi naay po.
Ah!
Puti na.
Ah, puti na ba?
Oo. Oh. Mm.
Ay.
Maigi ito. Ari, lagi ko ay. Gusto mo, iyon na.
Oo, oo, oo.
Napakadami ko dun. Oh.
Hala.
Mm.
Hmm.
Yan, gusto mo po bang ganari?
Oo, oo, masarap yan.
Ano pong luto bang ginagawa mo dito?
Sa ginataan.
Oh, at si nanay magagata din mamaya daw.
Panlahok sa isda, iya.
Pwede na yan. Ay, wala la po ako plastic.
Oo. Ay, ari, ari, ako hihingi doon ay Kindaristino.
Nanay Hining. Ay, ibalot ko sa ano, sa dahon ng saging. Mama, ikukuha ko po ikaw.
Ay, hala. Hindi, kahit doon ay sa, ano, hagik-hik ba yun?
Nay po. Oo, yung hagikik, ikukuha ko po ikaw.
Oo, yun ay makunat, hala.
Oo. Oh, Ikaw po ba nag-aaral doon? Ba't ko ikaw?
Ay, ay, ako namamahinga at masakit ang bayawang.
Oo.
Ay, ay, anong galing mamunga, lalo na yung puti.
Ay, ako na may tuwa diyan para magandang lutuin iyan.
Ay, oo, siya nga.
Ikaw po ba may lahi ng ganyan? Ikaw ba nakapagtanim?
Ay, dati, kinta ibit, ang mayroon ay awang kung namatay na yata.
Ay, ako po hindi talaga nagpapawala.
Aba, ay, ay, anong igi. Ay, pati na, bibi.
Ano nga, baka labing limang taon na Sa akin.
Yan pati nabibili din sa bayan.
Oo. Baka may labing limang taon na sa akin.
Aba, ay talagang.
Doon pa ako sa kabila.
Ay, naman pati ay ano ah, pag yung ikaw ay, ano pag sila nahinugan ay dinabuka.
Ha?
Mausis, yan ay pag nahinog ay nabuka na lamang. Ay nangangabog, ay di mausis sa amin may tubo na uli.
Nangangabog ano po? O amo kat ganun nga.
Oo.
Kaya yan nga, tubo na rin lang po.
Oo, tamo.
Oh, oh.
Hmm.
Yeah. Kano po?
Hmm.
Ah, mm.
Ano, makunat ito.
Hindi po matahagi kikiyan eh, harding.
Hard, parang hardin. Iba ang hagikik ay maliit sa rito ang dahon.
Pero makunat po yun.
Aba, oo. Yun ay napa...
Ako nagtira naman at wari ko si nanay magluluto daw ng laing.
Ay, oo. Napapagsumana. Ay, oo. Ay, ang lahok sa lain.
Meron po ako din yung mga sitaw Tagalog.
Parang tin...
Kumplito pa ako yung, ano nga po bang pangalan na hining nung ano?
Parang tinuto.
Oo, hindi. Yung bang malalapad, hindi mo si Bachi, yung violet din ang ganari.
Ano Ano nga ba pangalan yun?
Ano nga pong tawag doon? Hindi man patani daw. Ano bang iba pa?
Ay, yung ano, parang...
Hindi man patani ang tawag natin.
Bulay.
Bulay ang tawag sa atin, ano?
Oo, bulay.
Yung po bang violet yung ganari?
Abay, masarap iyon.
Pakadami ko doon. Tsaka,
Panggisa, gisa at saka ginatan.
binubot ko pag magulang na.
Mm, pag magulang na, ayun ay binubuto at yun ay nabibili sa bayan ng takal-takal sa ng takal-takal sa baso.
Wala ako dito yung kadyus, hindi pa ako makapagpabuhay ng kadyus.
Ay, oo. At yun ay ang isang takal yata kung magkaano sa palengke, yung puro buto, pag puro buto.
Mga, ibig ko sabihin ay mga sinauna nga aking tinatanim at maganda ba't hindi nalilipol?
Ay, oo.
Tignan mo ito, oh. Ay, siya po ba yan sa iyo?
Oo, tama na rin.
Ba, ay, ano po ba luto na yung gagawin mo?
Aking gagataan.
Ay, oh, sa may pakaari, kinanay na may pang ano daw lang sa lain ay.
Ay, oo, hindi na.
Hmm, isama mo parang ilan. Ay, ayos na. Mura pa naman po, ano.
Ah, mura pa.
Ay, bibig ko kay nanay.
Oo, gawa namin ito ginisa. O kaya panlahok sa pambildura sa karne, pag nilaga.
Nil, nil, bildura po bang?
Eh, yung, eh, kung sa nilaga, oo.
Sa nilaga, yung pong ganar kalalaki, ano?
Ang gawa namin ay tatalian.
Ah, ah, kumbaga para pagdakot ay pare-pares na.
Parang sitaw. <laughs> Mm, yan. Oo, halimbawa ay malalaki na, hindi puputulin.
Ay, ganari ano.
May tali.
Ay, abay siya nga, ano.
Yan, may tali. Ay, umato ka sa nilagang karne. At yan, sarap din yan.
Wala, baka ano po.
Ay, uh, <laughs> kahit baboy, kahit sa manok.
<laughs> Ginisa, ako, ginigisa ko po may sardinas.
Ay, uh, mm, ginisa. Ginaga, pag naman ginisa, gawa namin gayat ng pino.
Gagayatin po.
Mm, ginagayat ng abay, oo.
Aba, ito pala maraming alam na luto, ano. Ginisa, ginatan, nilaga.
Mm, oo.
Aba, ito pala maraming tukoy na luto.
Ah, marami ang luto.
Mag-ano ka po ba?
Ay, ako'y maghahatid na rin aking sin sinta.
Nang nilala. Ah, sinintas. Ah.
Salamat!
Ay, hala po. Ay, naat, hindi rin naman mapapalahat. Ay, bubunga pa.
Ay,
Lagi ko ay, hindi rin ako nag-ano yan ay.
ay, kinda maring apya, ang dami din. Ay, ako'y nagtanim ng lagi ko, eh, buhay na din naman, kaya lang hindi ko pa napapangunan.
Pag gusto mo po meron akong binhinar, bigyan kita. May pagtatamnan ka ba?
Ay, doon nga sa taniman ninyo.
Hindi pala ang...
Ay, bibigyan kita, magdadaan ako doon sa inyo.
Oo, oo, hala, mga isa.
May ba't hindi nalilipol?
Oo. Ay, wala ka ng puti niyan.
Wala po.
Maganda rin yung puti. Pag nakabagat kayo, magtanim ka din.
Mas, mas, ito po may bunga ng pagbunga. Uh,
Ay, hindi. Ay, madali parang sitaw.
Ay, wala ba itong panahon?
Walang lipas yan. Wala yan. Eh, bulaklak ang bulaklak. Pagkakaano.
Dadalan ko po ikaw.
Mm-mm.
Hindi, pag ano, pag gusto mo lang naman, pero may pagtatam ng katay.
Ay, oo. Aking tatanim din sa kay Joselitong ano, hindi pa nga lang ang gamas.
Pag iyon ay ugso, kaya ano po, ah, hindi ako natutuwa at maganda.
Iya, yan. Ay, siya nga. Ay, sa ganari, paakyat. Iya, yan.
Ay, ikat sa kakahuyan, ang tawag nga namin din ay halaman gubat.
Oo.
Ihagis mo lang sa puno ng tibig ay dire-diretso na, ano po.
Oo, sa mga ganari ay paakyat ay, yan.
Ay, siya nga.
Talaga.
Mm.
Ay, ari na, nagtutukalan na ang mga hardin.
Oo, hindi ko pa natatabasan.
Oo.
Tuwa-tuwa, mga bata, ay kita ko yun, kanya-kanyang takbuhan, kuha. Yan po yung napuno ko nung dati ah.
Oo, ang dati ay puno. Aba, marami ka na ulit tanim na ano.
Tanglad po.
Oo.
Oo, akin utay-utay po.
Siya nga.
Nakakatuwa naman tanaw mo yung mga bata yun. Kanya-kanya ko, nakalagay sa tahinga. Pag nadasa kaya, galing sa akin.
Nilalagay din.
Oo. Kahit pati matanda, nakuha din, hindi lang bata.
Ay, maganda naman talaga ay.
Oo. Ayan po, binahagian po natin si Nanay Heneng. Ito po ay tukoy ng medyo may edad na. Ay pagpukabataan ay parang hindi pa ito gaanong kilala ay. Oh, dini po sa amin. Yun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.